Ay, hulaan niyo kung ano ginagawa ko. Hindi ako nagsasunbathing, ha? Hindi ako nagsisesta. Ako ay magsha-shopping. Ayaw niyong maniwala? Kung ayaw mong pumunta ng tindahan, hmm, pwes, hayaan mo ang tindahan pumunta sa'yo. Yan, oh. Siya si Ricky, ang tindero on the go. Ricky, ano bang uh, pinakatrabaho mo?
Ganito lang po, nagtitinda na po ng mga handicraft po.
May proseso ba yung uh, pag-aangkat? Paano ba ang proseso niya?
Bumibili po kami namin ng ano, paninda po sa bayan po ng San Carlos po.
Sa San Carlos.
Sinasakay lang po namin sa truck po para mas mabilis yung ano, pagdating po dito sa Pampanga.
Pag dinala na dito yung mga handicrafts, ano yung susunod na gagawin nyo?
Sasakay na lang po namin dito sa ano po, Kalesa po.
Ilang kayo nagsasakay ng mga handicrafts dito?
Bali, anim po kami magkakasama, tag-isa na po kami pagkarga sa Kalesa po.
Saan nyo naman binebenta yung mga yan?
Minsan po sa Bataan po, minsan sa Dinalupihan, San Fernando po, minsan sa Apalit.
Mm-hmm.
Bayan-bayan po, Kalumpit, ganyan po.
May employer ka ba dito o sarili niyo yan?
Tati ko po, nagtitinda po siya ng ganyan.
Mm-hmm.
Sarili po namin po yan.
Bakit sa ano pa, sa Pangasinan pa at yung mga handicrafts naman na napili nyo?
Yung handicraft po sa akin na, oy, mabilis pong ibenta po sa akin.
Ah, napansin ko lang no, yung uh, kasi noon baka, kalabaw humahatak, bakit kabayo na ngayon ang humahatak?
Kabayo na lang po para mas mabilis yung ano yung pagtinda po.
Pag halimbawa, walang tao kayo, pwede magtinda yung kabayo? Hindi.
Hindi po.
Hindi. Gano'ng katagal ka na ba nagtitinda?
Bali, ano po, three years na po ako nagtitinda ng ganyan po.
Three years. Ah, ito pala yung kabayo mo.
Opo.
Eh. Oh, ano pa pangalan niyan?
Opo. Parista po.
Si Parista. Ano yan?
Mga, mga gamit niya po, biste po.
Para saan yan? Yung ganon? Bakit tinatakpan?
Para diretso po yung ano, yung lakad niya po sa daan po.
Sige.
Kukunin ko lang yung ano, yung kunting gamit niya.
Ah, sige. Oh, wala na si Ricky. Ano mga problema pa? Ha? Hindi kita pwedeng pautangin. Ay, sorry. Horse whisperer ako eh. Malakas ba magdamo tong kabayo mo?
Hindi po.
Ricky, ano ba yung mga binibenta mo dyan?
Ito po, brass po.
Ito namang walis. Para saan naman to?
Para sa ano po, sa pin po ng, ano po, kalam po pag nagluluto para di mawala yung kaldero po.
Ito naman, ano to?
Para sa ano po, pang-abo ng palay po yan.
Ito, ano yung pinakamabenta?
Mga duyan po.
So, magkano ang puhunan nyo?
fifteen po, ganyan po. Po.
fifteen thousand.
Opo.
Oh. Pero ito ba, eh, consignment o binibili nyo lahat to?
Pinibili po namin na po yan.
Ah, okay.